Nagulat ako, hindi pala ganito kadali bumili ng bike dito. Ako nga pala si Enteng, hindi totoong pangalan. Dating seaman, ngayon ay nasa Japan. Hello! Kamusta? Hinaot okay ra ka? Basta padayon lang ta og abante, aginod lang. Nabalitaan ko na may Black Friday sale ngayon at tamang-tama may plano akong bumili ng bike. Kaya niyaya ko si Mrs. maglakad-lakad sa labas at hindi niya alam na may balak akong bumili ng bike today. At heto na nga, nandito na kami. At sadya ko talaga yan na dito kami mapadpad. At nahalata na niya sabay tanong kung may pera nga ba daw ako. Hindi niya alam kasi kinukupitan ko ang sahod ko. Ang dami nga naman mapagpipilian dito pero syempre hampas lupa man lang tayo, yung swak na swak na lang sa budget ang pipiliin natin. Habang namimili ako, mukhang nag-i-enjoy naman ang anak ko sa kakapidal. Yan na, may napili na ako mga katingards na swak na swak ang presyo sa nakupit mula sa sahod ko. At nagulat nga ako, hindi ko pala agad madadala ang napili kong bike. Imi-maintenance nga daw muna nila bago ibigay sa akin.
One eternity later.
After 2 weeks sa kahihintay, ngayong araw ko na makukuha ang nabili kong bike. Nakatipid nga pala ako nito mga katingards. Gawa ng nag-Black Friday sale sila, grabe mga 40% ang ibinaba mula sa original price nito at talagang nakatipid ako. Cannondale Synapse 3L nga pala ang natipuhan ko at para sa akin, okay na to. 54 cm nga pala ang frame size at tama lang to sa akin kasi 175 cm naman ang height ko. At dito nga kami nahihirapan, kailangan pa kasi namin gumamit ng Google Translate para magkaintindihan kami. At ito na, sinimulan niya na ang final checking habang ako ay nag-o-observe lang sa mga ginagawa niya. Basta ganito lang ginagawa ko, pag magsabi siya ng okay, okay na din ako. At nung natapos na ang final checks, pinirmahan ko na ang mga dapat kong pirmahan kahit hindi ko naman naiintindihan.
At nung natapos na ang lahat-lahat, hindi ko inaakala na ihahatid pa pala ako sa labasan. Sugoy ni!
Thank you.